Pananagutin ng L T F R B ang kumpanya ng bus na nakadisgrasya at nakapatay sa isang tindera sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nangunguna sa balita si News five Transportation Correspondent Gerard de la Peña. Gerard, una sa lahat, paano ba nangyari ang aksidente at ano ang parusang ipapataw sa kumpanya ng bus?
Sa nagbababa nga lang ng pasahero ang isang bus na biyaheng Fairview, Alabang nang bigla na lamang itong umatras dito sa bahaging ito ng Commonwealth dito sa Quezon City. Uh, bigla na lang daw itong nagpatuloy sa pag-atras dahil nawalan daw ng kontrol ang driver nito. Uh, muntik pa nga raw tamaan ito yung isang taxi habang napuruhan naman ito yung isang motorsiklo nakapark at pati na rin yung ilang tindera, uh, mga tindahan dito sa bahaging ito ng Commonwealth. Uh, nagpulasan yung mga tindero-tindera dito pero hindi naman kagad nakatakbo at nakaladkad pa nga ang isang singkwenta anyos sa tindera ng gulay. Ang sabi ng mga nakakita dito ay uh, tumigil lamang ang bus nang tumama ito dito sa paanan ng footbridge na ito. Isinugod naman daw kaagad sa ospital ang biktima pero binawian din agad ito ng buhay. Ayon sa uh, Q C L G U, nasa gilid lamang noon itong tinderang ito dahil hindi naman daw pwedeng kung saan-saan na lamang pumwesto yung mga nagtitinda dito.
Makikita niyo po yung kalsada natin, medyo pabulusok. So bumaba po sila lahat, naipagabulan sa bus. Siya po yung naipit dahil uh, medyo may diferensya po ata yung pandinig.
Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang uh, driver ng bus habang kinukunan pa namin ng pahayag yung kumpanyang nasa likod ng Metrolink. Pinadalhan na rin daw ng show cause order ng L T F R B ang kumpanya para magpaliwanag pero sususpindihin daw nito lahat ng bus ng Metrolink at sasailalim daw sa seminar ang lahat ng driver nito. Narito ang pahayag ni L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third.
Nakaka-frustrate na dahil halos araw-araw na lang mm. merong namatay. Pag-iigtingin namin ngayon yung road safety inspection ng mga buses. That's why uh, ang, ang requirement siguro rito is uh, baka gawin kong twice a year na. It's more on the motor vehicle.
Sesa, ngayon nasa kustudiya ng Q C P D Traffic Sector five yung driver ng bus na maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple damage to property and homicide. Balik sa iyo, Ses.
Yan ang ulat ni Gerard de la Peña mula sa Quezon City.